Hi guys, welcome back naman po dito sa ating YouTube channel. At for today's vlog naman po guys ay samahan niyo po akong maghanda sa darating namin pasukan. At yun lang po, at kung bago lang po pala ulit guys sa ating YouTube channel ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at click nyo na guys sa notification bell para lagi po kayo update sa mga in-upload ko po akong videos. At ngayon guys, maghahanda lang ako ng mga gamit pang school kasi malapit ng pasukan namin. Nakaschedule na yung aking pang-content kasi kaya ito ay nauna. Pero dapat ito talaga ay panghuli. Pero ngayon ko na ang gagawin. At simulan na natin guys. At na ito na guys, kinuha ko na yung bag ko. Bag ko nga pala guys ay Jansport. Ayan. Tapos may mga notebook din tayo syempre. Dahil ito ay clip binder. Madami to guys. Pero ang dadalhin lang natin ay isa kasi marami naman tong sulatan na ito. Yan. Yan. Pipili na lang ako ng magandang design para ayan. Ayan to. Tapos ito pa. Tapos ito. Ayan. Marami yan guys. Tapos nasa drawer pa yung ano ko, yellow pad ko. Pero pipili na lang. Ito ang mga design guys. Ipapakita ko sa inyo. Ito yung galing sa National Bookstore. Ayan. Tapos ito pa. Ayan. Ito. Ayan. Ito, maganda ba ito? Maganda ba ito ang design? Tapos ito, syempre math. Ay. Ito guys, math notebook. Tapos ito yung mismong notebook talaga. Ayan. Tapos, ito, mga design nito guys. Ayan. Tapos ito, for, ayan. Hindi ko maintindihan guys. Dahil clip binder naman guys, syempre, marami naman itong mga butas itong, ay mga butas. Mga, ano guys, yung paper. Ito lang sa pinakaloob. Ito na lang guys ang ating napili. Ito. Kasi paborito ko na naman ng price. Yan, lalagay na natin dito. Ngayon nga pala guys ay ako may lagnat kaya medyo hina din. Pero nakaschedule kasi guys yung ating pag-content. Tapos meron din tayo dito guys, ballpen. Tinest ko na to kanina, yung sinulat ko lahat-lahat para may malaman ko may tinta. Ayan, magdadala lang tayo guys ng dalawa. Dalawa.
Dito na ito sa pinaka maliit na zipper. Ayan. Meron din tayo guys glue. Yan, Elmer's glue. Tapos ito, paper clip.
Gupit mo?
Paper clip. <laughs> Paper.
Paper plate?
Oo.
Ayan. Tapos ito yung mga ano guys, ano ba tawag dito? Ruler. Tapos ito ay mga pang light, mga ba tawag doon? Basta guys, yun yan. Nalit sa sulat. Ayan, ito. Youth tayo, sus. Tapos may pang-alis tayo ng ballpen. Ayan. Bali ano guys, 5. Tapos meron tayo pang-alis na ballpen siyempre. Lalagay na natin guys. Tapos, ito yung pang-organize talaga ng mga documents. Siyempre, kasya ito sa bag natin. Yan, lagay natin dito. Tapos na ito yung notebook natin. Tapos yan. Yan, kasyang-kasya guys. Abi. Right, yan. Dahil guys, gusto ko mahaba, eh, hinaba ko talaga yung haba ng ano natin ba? Ay, pinakasagad na ito talaga guys. Ayan. Tapos, may ID ako dito guys. Hindi pa lang ako nakapag-order ng ID lace. Pero may ano ako dito, ID lace. Pero pangsamantala lang ako. Tapos, kapag sipag ako, mag-order ako sa ano, si Shopee ng ID lace. Yung mga pang-anime. Ayan. Nakalagay dito kasi ay Asia Artist Award 2023. Ayan. Dahil wala pa tong butas. Wait lang, bubutasan ko lang guys. Ayan guys, nabutasan ko na. Ayan. Tapos, asan na yung, ay, ito. Init guys. Tapos, tagilid pa tayo ang ating butas. Ayan. Yan. Yan, mahaba baga guys. Wait lang. Ayan. May mahaba pala ito. Oh, mahaba baga pala ito guys. Ayan. Ito ang ID ko. Pag yan. Wait lang.
Mahaba pala guys yun, pero parang sakto lang. Tapos, yung notebook natin, syempre guys, ay yung notebook bag. Yung gusto kasi sa ano guys, sa bag, yung mahaba ito. Yung parang nakalawlaw. Ano. Ay. Yung nakaraan kasi yung bag guys, ano, mahaba hanggang dito talaga yun. Ano yun, sira ng zipper. Ayan. Ayan. Ready na ulit guys maghabukan sa school. And hanggang dito lang guys, at maraming salamat po ulit sa inyong panonood. At pinakita ko lang naman guys yung aking paghahanda sa aking darating na pasukan. At yun lang guys, maraming salamat po sa inyong panonood at pawisan ng ilong ko. At yun lang po, maraming salamat.